Tingnan nyo po. Kawawa naman tong alyansang adik. Alyansang Diretso Kubita. Isipin nyo, sinusuka ng taong bayan ito. Yung pumupunta sa kanila, mga D D S yun, gusto lang ng ayuda. Oo. Putang ina, nakakahiya yan. Proclamation ni Ngagba sa Iloilo, fifty-nine point eight views. Hindi ba ho? Naku, magsiuwian na po kayo. Wala talagang sasama sa alyansa ng mga adiktos. Ako yan, susuko na lang ako. Mapahiya man ito. Pagdating sa Mayo, walang manalo dyan. <laughs> Eh, paano Pilipinas? Duterte pa rin eh. Lucky nine. Swerte siguro kung may dalawang manalo sa kay Bangag, no? Put. Kung ikaw Pilipino, magrereklamo ka talaga sa mahal ng bilihin eh. Boboto mo, pinahirapan na nga tayo, boboto mo pa, tatanga-tanga oh. Kahit nanggagalaiti sa dyan, ah, nagde-deliver ng suka. Si Tatay Digong, ah, limang mura lang. one point five million views. <laughs> Ayan ah. Putang ina, fifty-nine thousand. Tinalo ko pala sila. Sa akin pa lang, ilan na yung views? Hindi ako nagmamayabang ha. Ah. Sa akin, nasa almost three hundred thousand views na eh. Ito, sa P D P lang yan ha, one point five million views sa P D P lang. Paano pag i-consolidate natin buong ano, mga mainstream media, nag-live din eh. Ang interest ng maraming Pilipino nasa mga Duterte. Kaya ang Pilipinas, Duterte pa rin yan. Inaabangan yung mga sampung mura eh. Mura sa mga demonyo eh. <laughs> Tuo na lang para madali. <laughs> Kung ako campaign manager ng Bagoong Pilipinas, ah, alyansa ng mga adik, no? <laughs> Alyansa, ah, di ba? <laughs> Pangit na yung pangalan ninyo, alyansa ng mga adik. Alyansa Derecho Kubita. Suko na lang ho ako. Sabihin ko na lang kay Ngiwin, Nyor, mapahiya tayo, Nyor eh. Tingnan mo lang naman yan, oh, hindi na po yan, ano, hindi na po normal yan eh. Abnormal ho yan. <laughs> <laughs> Sipin mo, sixty, mag six, eh, round up na na, sixty thousand. Kahit yung pag-usapan lang yung views ko, wala, takin ng layo. O ito, one point five million views, my God, I hate drugs. Pagpapapa, mm, mm, fire in the hole. Suko na lang kayo, nyor. Isa lang ang ibig sabihin yan. Ang mga Filipino, walang interest sa mga kandidato ng Alyansang Diretso Kubita. Wala, yung promotor nila ngumingiwi. Ah. Di ba si Imran, hanggang dulo walang iwanan. Ang pangit po niyan. Hindi magandang example ito ng gigigil eh. Mga trapo yung politiko. O hindi credible itong si Ngagba. Mukhang yung round one, nilampaso na natin ang alyansang Diretso Kubita, alyansang adik. Ah. Ito, tuloy natin. Oh.
Well, I think yesterday, you know, yung yung vibe doon sa Club Filipino was uh, I think more ano no more uh, light, no, especially with uh, President uh, P R R D around, no, he always gives us very light-hearted and heartwarming anecdotes and jokes, ano. I mean, hearing and listening to him, it's always been like that. And uh, medyo taliwas ito, no, sa medyo hard stance ng uh, uh, Alyansa ng Bagong Pilipinas na nakita natin the other day sa Laoag, wherein uh, parang nagkaroon ng uh, shift, no?
Mm.
Uh, kapuna-puna yung pagkakaroon ng pagbabago sa demeanor ng ating Pangulo, uh, which is different from his uh, his uh, stance noong twenty twenty-two campaign na uh, hindi nga siya pumapabor sa sa negative campaigning, pero nitong uh, kanilang proclamation rally, uh, we actually heard some ano, some not very good uh, statements coming from him, no, na para sa akin hindi ano hindi uh, hindi akma, no, lalo na nga ngayon na nandito tayo sa estado na sobrang uh, polarized and divided yung ating politika.
Mm-hmm.
I think this is something that um, that uh, we are not supposed to be hearing, no, especially from the president any any anymore. And I think uh, what uh, should be uh, laid down, or what should have been laid down, I think, are the, of course, the the stance of the president regarding the issues, and uh, not too much on the personal uh, attacks, no, against the uh, candidates of the opposition.
Nagkamali nga dyan si Ngagba kasi ang nakita ko dyan, nagtapang-tapangan siya. Parang gusto niyang gayahin si Tatay Digong na matapang siya, strong leadership. Hindi nga ganun ang nakikita ng taong bayan. Weak nga.
Hindi nga ho, hindi nga ho naggagalit sa mga durugista, bahala daw sila eh. Hindi nagagalit sa mga komunista, kaibigan pa. Hindi naga, uh, nagagalit sa mga kurakot, hayang, ginawan pa ng quad, ano, ng mga komite. Hindi nga, kinakaibigan niya lahat ng mga masasama. Hindi nga nagagalit sa mga oligarkiya. At putang ina, kaibigan ko mga yan eh. Hindi nga siya ganun. May na, na narinig na ba kayo na may tinanggal na kurakot sa kanyang uh, gabinete? Hindi. Wala tayong narinig. Ang narinig natin, nagsi-resign. Kasi hindi na kaya ipagtanggol siya. Oh. Kaya pinipilit niya yung personalidad na ganyan parang matapang. Hindi nga ganun yung lumabas eh. Nag-bounce back, nagbumirang at negative pa nga yung epekto sa kanila. Isipin mo ilang views nun. Ang layo eh. Diyan pa lang, hinuhu- survey na yan ha, para sa akin ha. Survey po yan. Yan ang tunay na survey. Isipin mo yung one point five million views kumpara sa sixty thousand views. Yung iba doon mga D D S pa ng trolls. <laughs> Hindi maganda yan. Sa isang um, slate, senatorial slate na kinampanya ni U M, sabi ko nga ho sa kanya eh. Kung ikaw, uh, presidente, di ba yung komentaryo ko nung una, dapat hindi ka mag-cause ng division. Iwasan mo yung ganyang paninira, panglalait ba, pangmamaliit sa isang uh, kapwa-tao. Ang problema ho, marka demonyo talaga. Kita mo nga kung may sung ngayon, putang ina, si Satanas na talaga siya nagsalita eh. Gigil na gigil eh. Na, naninira. So hindi nakatulong sa kanila. Sabi ko, mas pinalakas ang Team P D P Laban. Sinasabi niyang nagtitinda, nagde-deliver ng suka, nagamit pa pabor sa Team P D P. Tama ka dyan, uh, Prof.
But uh, with the with the current turn of events, particularly itong uh, nangyari na mabilisang uh, paglalatag ng impeachment laban sa ating ikalawang pangulo, kasabay nitong mga pahayag ng
Mm. Mm.
ating pangulo laban sa P D P Laban slate, I think uh, this could ano eh, this could actually work in the favor of the opposition, technically speaking. And uh, who knows, no? Uh, baka nga ang mangyari nito eh, instead na uh, yung inaasahan nilang twelve zero, no? Baka ang mangyari rito uh, eh repeat ng uh, twenty nineteen na kung saan talagang yung mga pambato ng uh, ng uh, Pangulong Duterte ang namayagpag sa halalan.
Gusto ko yan! <laughs> Narinig niyo mga bubunistang tanganistang loyalista? Aray ko, iyak.
Mukhang mabaliktad pa daw. Yung sinabi nilang twelve zero ay mabaliktad. At ang mangyayari, mas ang mananalo yung Team Duterte maulit yung twenty nineteen senatorial election, patay iyak. Nayari na. Withdraw na nyor. Kasi masyadong maaga magbitaw ng hindi maganda eh. Proclamation rally, dapat nga proclamation rally. Yung mga plataforma, hindi eh. Sila yung umuna. Bumanat agad eh. Agresibo, parang asong ulol eh. Yung salitang suka, eh, nakahanap tuloy tayo ng maraming kakampi at hindi lang po yan pang-iinsulto sa mga Team Duterte, kundi damay po pati mga mahihirap dyan. Nagiginainsulto ho nila eh. Nang uh, ningiwiim ang mga mahihirap dito, damay ah. Kasi yung pinupuntarya niya dyan, kung ikaw mahirap ka, bumili ka lang ng suka, wala kang karapatan tumakbo sa pagkapangulo, ah, pagkapangulo, pagka-senador eh. Or kung ano mang posisyon sa gobyerno kasi ikaw ay mahirap. Parang din, uh, dinidegrade na niya. Nakaminos ba sa Bisaya yung pag uh, yung isang tao, lahat po tayo, kahit mahirap ka, nagbibili ka lang na, de-deliver ka ng suka, kahit anong kara, anong estado mo sa buhay, pwede kang tumakbo sa kahit anumang posisyon sa gobyerno. Ang problema nga, masyadong matapobre. Parang sinabi lang niya, ikaw mahirap ka, wag kang, di ka pwedeng tatakbo. Para lang sa mayaman. Hindi sila ho ngayon yung tinamaan. At napaganda ho sa P D P.